Bini-mandang araw sa iyo at uh, masayang-masaya ako noong uh, nakarating kami dito sa Nagkarlan Laguna ko sana ito nga yung pinagmamalaki mong uh, Tikoy no Pwede mo ba sa amin ikwento paano nagsimula ang Tikoy dito sa Nagkarlan? Traditional po kasi ito Uh, ano aming kakanin. Bata pa po kami, talagang ito na po yung kakanin namin. Kumbaga sa pag po may okasyong Pasko, kagaya po nito, nalalapit na Pasko, lahat po ng bahay ay eh, may lutong ganyan. Uh -huh. Pinamimigay po yan. <laughs> Let's say, yung namamasko po, ganon. Uh -huh. Yan po yung giveaway namin para sa mga namamasko, napapadayo, ganon uh po. Maybe po ipinagbibili. Uh, give giveaway talaga mm -hmm. ano yan? may kasabihan ba kayo bakit itong ginagawa niyo parang eh, giveaway no natutuwa lang po ang mga inuno namin na pag ayan na pasko na sila nang ng mga ganyan mga hawayan mm. Talaga pong nasa kami, sa pool ng uh, ano eh, yun na po yung... Simula mm -hmm. noon ba Tita Elvie, hindi nyo binago ang style ng pagluluto sa kawayan talaga? Kawayan po talaga. Yung iba po, uh, siyempre nag-iibaho ang panahon. pero mm -hmm. po silang tinatawag na yung sakawa na kasingaw. Pero dito po talaga, yan po talaga ang aming traditional na kinalakihan at Hanggang ngayon po na may daladala po iyon. Okay. Lahat sa amin. Isa sa may tatanong ko, Tita Elby, ano mahirap kapag gumagawa ng specialty ko na ito? Ang hirap po talaga eh. Sa lahat po kasi ng aspeto ng paggawa niya, that hmm. way mahirap. Akala po eh, parang simple lang po siya, pero super po ang hirap. Marami po siyang hawak, marami okay. ano, Maraming proseso po ba, hindi siya isang bilis na gano'n. luto. Oo, at siya pag niluto na lang po talaga, mo na po siya ng sampung oras. Sampung oras. Grabe, ang tagal no. Bago uh -huh. makabuo ng tikoy na ito ha. Uh -huh. At nasabi mo pa sa akin, tita of camp, meron instance na hindi nabubuo. Yes, oo. Uh Kami -huh. uh -huh. uh -huh. po lahat ng mga tigyanagkarla na, uh -huh. nung mga way back uh, siguro 1980, uh -huh. yung mga 80s, lahat po ang aking mga kasamahan hindi po nakabuo. Ano siya? Eh kasi po, yan po kasi sa kawayan, may kasabihan po yan eh, na ang kawayan eh, kita niya tumatayo, tumatayo. Yes. Pero bumababa siya. Mm Yumuyo po siya. Inaabot ang maliliit. Tumutulong sa maliliit. Hindi ka Okay. Eh, ayaw po niya nang siya ipagmamalaki o kaya ay iyahambog kita nga. Ako ay eh, ganon, ganon mo. Mm. No, ayaw po niya. Gusto niya laging kayo ay hambog. Ah. Uh -huh. Hindi po kami nakaluto lahat. Uh, no? Ako naman po ay eh, sinuwerte. Ako lang po ang uh, no, nakabuo noon. Pero yung aking mga kasamahan dito, na ito ay hindi na tunaw. Tunaw. <laughs> Grabe, no? Oo. Uh, Tsaka na-experience po namin, naubos isang tanke, eh. hindi po siya naluto talaga. Ayaw mabuo. Ayaw po mabuo. Ayaw po niya siya iniintay. Okay. Huwag niyo po siya iniintay. Na ayaw okay, kailangan po na talaga, no? Ayaw po niya. Mababaya mo talaga. Yung 10 hours na yon yun na yon Wala na silip-silip yun. Napabayaan <laughs> mo lang siya. Kaya yung tamang tubig, yung tamang temperature, yung gatong ba, yun ang uh, minamaster ng aking anak. Kailangan ayaw. Kailangan po hindi siya gagalawin, hindi Ayan. po siya titignan o no, pasisingawin. Ito namang pagtitikoy, Tita Elby, ano naman na naging uh, dulot sa ating buhay? Nakatulong po sa akin financially, lalo po ngayon, kagaya po ninyo na nakikilala. Kasi ito po talaga yung napakatagal na panahon na. Kaya lang po ay kulang sa promotion, hindi yes. po siya nakikita, hindi po nakikilala. Kami-kami lang po talaga ng tigabayan dito ng Netherlands ang nakakaalam. Yes. So, sa pamagitan po yun, sir, sana may maraming makaalam na meron po kami isang special na kakanin na sana inyong matikman din. Kung uh, maikukumpara natin ang sarap nitong tikoy. Siyempre, Pinoy na Pinoy ito. Mm -hmm. Iba ang laso nito talagang uh, pagkain mo pa lang, kahit siya'y maubos na, pero andun yung pinatawag na aftertaste. Kahit siya'y may tamis, hindi mo masabing matamis, pero masarap. O, no? matamis siya, pero hindi mo masabing matamis, ganun na. No? Yung crema ba niya, lumalabas. Na pag uh, nakain mo na, Nandun yung aroma niya na naiwang makrema, yeah. madelicious. Yung pala. Ah, masarap. ay! <laughs> At uh, kung gusto nilang makatingin yes, dito, oh, paano ba po. sila makaka-avail? Through my Facebook po, messenger ko, LB Formulosa po. ang yeah. uh, sana po ay PM lang po. Kasi yung may number po naman ako, text-text lang po. Pwede naman yeah. po yun. Pwede sila umorder, tita. Yes, ha? yes, yes, po. Open po kami. Yeah. At uh, magkano nga pala ang presyuhan natin? 300 po, sir. 300 yung size na yan. Yeah. No, yung malaki na yun nata okay, Matanong ko na dito, pahabol lang, no? Madali bang masira itong pagkain na ito? Ang live chef niyan ay ano, ayang three days. Three days. Pag, wala sa, sa ref. ref. Pero mm -hmm. pag once na na, pareh naman siya. Parang, hey, eh, tumatagal na siya. Tumatagal, ha? At yung isang niluluto mo, piniprito, paano? Pag po tumigas na siya, pito lang, pito lang po. Piniprito. Uh, lalabas po yung lasa niya. Ayun Ay, na. Sabi mo, pag may amag, masarap pa. Dios, masarap pa pag may amag. <laughs> Grabe, no? Opo. Ayan. Naku, Tita Elvin, hindi ko napapakabahin. Maraming maraming salamat sa oras mo, syempre, sa mga nanonood sa atin. Opo. We hope thank na you. Salamat po sa inyo. Supportahan, <laughs> no? Iya, uh, Mabuhay ka. Maraming salamat. Ah, thank you po. <laughs> Nagkailan Laguna ang ating uh, destination para sa araw na to. At uh, ito nga po, mga noy, makakakititikman natin yung... Uh, kilalang kilalang uh, pagkain dito sa Nagcarlano uh, na hagis na ng chibog uh, no kung tawagin nga ay uh, specialty ko no at uh, ito ay gawa ng ating mahal na kaibigan si Tita Lbi ata uh, kita nitong gwapong kasama ko dito no ayan yeah! ha Manang mana sa akin to Ito yung di ba? Kaya pakilala ko sa inyo, ang ating kaibigan Pudi on the loose oh, Pakilala ka naman okay, Farm, Maraming good. maraming salamat sa pagsama uh, sama sa akin dito sa Yun! Inyong pag-ikot sa Laguna So, ako po si Foodie on the loose Nag-uumpisang uh, <laughs> uh, mag-vlog din ng mga yeah. pagkain yeah. Na, na, pwede nating makita dito sa Laguna. Of course, no? At yan nga po, syempre, dito naman sa Kuya Dex. At alam nyo, mga kasama natin, iba pa, mga food vlogger, uh, content creator, even doon sa mm -hmm. mga nagsisimula pa lang ating isang layunin. Ilahan patas, di ba? Uh, kaya po, ito, sama natin ngayon ang ating kaintis. Yeah. Foodie on the loose at... Uh, sana mag nyo rin, pakita natin yung Facebook page niya. Na, ayan, na Facebook page pa lang, no? Facebook page pa lang po. Oo, wala pa siya yung YouTube, no? Sa doon niyo siya makikita sa kanyang Facebook page. Nag-uumpisa po, paki-suportahan natin. isa na naman pong kaibigan natin na talaga naman ang, ang layunin ay mag-promote ng ating industriya ng pagkain dito sa Pilipinas, di ba? Tama po. Anyway, Foodie on the Loose, banatan na natin to. At ano ang trip mo dito? Sa tingin ko kasi medyo sweet tooth kasi ako eh. So, yes. Tingnan natin kung ito muna. Subukan natin itong ito, ito, ito. galing sa... Dirahin muna natin. Yeah. Siyempre, tiko ito mga ka-Kainuwa. Uh, mas kilala sa Chinese na alam nyo pag ang mm. pagkakilala uh, natin dito uh, sa Chinese ang... Pag mm. Chinese New Year meron, no? Meron, Tico eh. talaga na kitin na Pero yung, alam nyo eh, itong kinakain nga namin ngayon ni foodin on the Loose ay uh, talaga nga namang Pinoy. Original. Yes. Galing sa... Pinoy sa, recipe. Yes. Sir, yan o. Sige, ikaw muna. Panatan natin okay. to. Yun! Ah, mas gusto ko siya sa tikoy ng China, ito ori hmm. Kaya, ang dobra. Tapos, yung lasa hmm. niya. Parehas na parehas po, pero mas lesser lang yung sweetness. Hmm. No? Mas firm. Mas gusto ko yung firmness niya kaysa doon sa tikoy na nabibili natin tuwing Chinese New Year, no? At talagang, ewan ko ha, para sa mga kahit mga diabetic ka siguro, baka ewan ko <laughs> lang po pero, pero siyempre, ingat-ingat din dahil marami nga po itong asukal at marami din itong uh, condensed milk no, na ginamit. So, so napakasarap. Ito nga ano. itong walang Hindi pa ito, Hindi pa rin ito. Rin ito, Galing ito nah. sa pagkakabiyak pa lang nung kawayan. Nah. So recta agad siya. Mm. Lamin. Mm. Pang Pinoy talaga yung ano ah, ah, niya, yung timpla niya. Mga ano Tayo mga Pinoy, mahilig tayo sa matatamis eh. Diba ah. kahit yung spaghetti natin, matamis. Doon matamis <laughs> din <laughs> So yung tikoy natin, matamis din. Mm -hmm. Mm -hmm. Ito. Mm -hmm. Kasi mama, yung mama, hindi lang doon. Ito naman, ito naman. Napakalagkit talaga. Malagkit na gabi. Pinong-pinong. Atin. Hindi yan, no? Hap na. Ang sarap nito. Ang sarap din. Pag pininitan, ha? Mmm! Kahit hindi mo pritong, sarap. Palayo siya siya, ano, hindi siya, ano yan. Hindi talaga matamis eh. Hmm. Tama-tama lang eh. Uh, alam niyo po yung matabang na panot dating. Yun. Mm. Sakto lang yung, ano niya. Sakto-sakto yung, yung, yung tamis. Hmm. Oh, hindi ah, ka. lang maumay. Ah. Kasi yung sa mga uh, Chinese na tipo, mm. eh, talagang... Ka matamis na? Uh, Oo. Oh, no. Kumakap. Hmm? Tumakas. Alam niyo po, ito yung sinasabi na dito daw sa Nagkarlan, kung na lang ang nagluluto nito. Okay. Isa nga dyan si Bin Tita LB na. Ni Tita LB. Diba? Pinipreserve mm. niya yung industriya nito. Hanggat maaari, tinatry niyang patuloy pa rin magluto po nito. Para may yung industriya. Yeah. Maipasa niya sa susunod na henerasyon. Diba? Imagine niyo yung nagluluto. Yung, mga kabataan na po nagluluto ngayon. Para hindi na mabutol yung tradisyon ng ama na ni Tita LB from from her uh, elders, no? Yes. Matagal na daw po talaga talagang ito ang tradisyon dito sa Nagcarlan, Laguna, no? Suportahan po natin locally produced here. Pwede niyo pong kontakin si Tita LB just in case ito magpapas ko magbabagong okay, taon gusto niyo yung maghahandaan ito. Ah, pwede, pwede po. Ayan yung kanyang number, no? At pwede kayo umorder sa kanya, syempre, no? Supportahan po natin. Yes, yeah, supportahan po natin. Huwag natin pabayaang mawala yung mga ganitong tradisyon sa, sa, sa atin bilang isang Pilipino, no? Talagang, so, ha? Ah, mabusisi talaga yung proseso. Mabusisi. Yes, no, ginigiling no. pa Simula yung, sa man, paglinis no. ng kawayan. Mm, na Ginyal. Nakayas. Tapos, mm. Dito tayo, gigilingin lahat na, okay. kaya pinong -pino. mm -hmm. uh, tas ang pinong-pino. Hindi, hindi. Uh, Tapos walang wala oras lulutuin. So, hindi po siya ganun kadali, kaya ganun po siya kasarap. Mm. The best. Para sa akin, double check to. Sariling atin to, supportahan po natin, no? <coughs> mm. Tama ko. Ang pangaba. Yan pa. hmm, Busy na lang namin to, up cam Maraming maraming salamat na lang po sa inyong lahat. Talaga po nga, uh, patuloy nyo kami sinusuportahan, no? At muli mm -hmm. po, nilalapit ko sa inyo ang ating kaibigan, po, the, on the Loose Ah, uh, paki-suportahan po ang kanyang Facebook page, no? Yes po. Ah, para naman Lalo pa magdadagdag ng mga uh, pwede niyong puntahan. Yes, matututunan. Magsas magsasabi sa inyo kung saan yung masasarap, mura at uh, talaga namang di kayo magsisisi pag kunyari napuntahan at nakain. Yeah, no. Meron 'yan, siyempre. Akin na rin po nga gusto uh, gustong uh, ipanawagan, no, yung siyempre ng ating party list. Yes. Lisa. Akay ni Sol Partlis yes. kung puso ko pong sinusuportahan yan. Number one, four, one ha. Huwag natin kakalimutan yes, yan ha. Yes po, yan, o, ha? Para, kakalimutan. okay. Ako pong ngayon likod, si Kuya Dex. Siyempre kasama si... Eh ako naman po, si Foodie on the Loose. Ayun Ay, o, no? bigyan natin silang pagmamahal o. Oh. Yun o. No? Bye! Sige.